Si kapatid na Don Capulong. Go ahead, Taguig, please.
Opo, kapatid na Daniel, salamat po sa Panginoon. At ngayon po, ang magtatanong sa atin ay isang retired military, si Ginoong Pio Delgado, isa pong Katoliko. Sige po kapatid, nandiyan po si kapatid na Eli.
Magandang gabi po, Brother Eli, Brother Daniel. Ang unang katanungan ko po ay ito po. Brother Eli po, may paliwanag po kayo noon at nasa Bible po. Ito ng lalaki pong nagpapahaba ng buhok ay mahalay sa Diyos. At ito po ay kasama sa kasalanan ng pagsasalangsang sa katotohanan. Eh paano naman po itong mga bading? Hindi lang po nagpapahaba ng buhok, kundi nagme-make up pa po at nagsusuot ng damit ng babae. Hindi naman po sila pumapatay at hindi naman po nagnanakaw. Pero gawain din po ito ng pagsasalangsang sa katotohanan. Sila po ba ay may mabigat na pagkakasala dito o ang magulang po ng mga ito, ng bading at ng boy, si vice versa po, na bakit po kaya kinusinti nila ang mga bata nung maliliit pa po ito na lumaki ng mga bakla po at bading? Kasi po, sa katotohanan po, wala naman pong pinanganak na tao na bakla po o tomboy. Lahat po ay wala pong indikasyones nung baby pa po. Ang pangalawa ko pong tanong, Brother Eli, kasalanan po ba ang mga maging isang tanga? Kasi po eh, ang iba po ay ayaw tumanggap ng kaalaman. Kasi po para siya makaiwas sa obligasyon o responsibilidad. Kaya po nagtatanga-tangahan. Ito po ba ay may mababasa sa Bible? At kung ito po ay kasalanan, ay mas lalo pong mabigat ang pagkakasala ng nagtatanga-tangahan. Yun lang po ang tanong ko po. Salamat po.
Salamat din po sa inyong pagdalo, kapatid na Pio. Unang-una, kapatid, parang isang pagiging prangka o tapat na pakikipag-usap. Ang bading po at saka ang tomboy, hindi kasalanan ng magulang na sila'y naging bading o naging tomboy. Sa maraming pag-aaral po at malawak na pag-aaral na ginawa ng siyensya at ng saykolohiya, yun pong pagiging bading at tomboy ng isang tao, hindi po yan galing sa environment, hindi yan galing sa nahawa, nabarkada, hindi rin yan galing sa kasalanan ng magulang na pinabayaan sila. Walang magulang sa ating panahon na may gustong magkaanak ng bading. Wala pong ganon.
Ang katunayan, meron akong alam na ama, yung anak niyang bading, mas maikukwento ni Brad Danny yun eh. Para magbago lang, marami siyang ginawang mga paraan. Sinusuntok, ano. Eh, tapos nung minsan, inis na siya sa bading niyang anak, ihuhulog kita ika sa dagat. Eh, kasi sinuntok na niya, binugbog niya na. Eh, pag hinulog mo ika ako tatay sa dagat, sirena ako, sabi. Eh, hanggang dagat pala, bading pa rin, ano. Ngayon, ibig sabihin kapatid, ano, ako sa aking personal na kaalaman, dahil nag-aakay ako ng tao, maraming mga taong nagtitiwala sa akin ng kanilang sariling puso, karanasan, pamumuhay, mag-asawa, dumudulog sa akin. Sa napakarami ko nang nakausap, merong kapatid kami sa iglesia, 5 ang anak niya. Magandang lalaki siya, maganda ang katawan, matipuno. Ang dibdib nga niya, lalaking-lalaki ang dibdib niya eh. Eh, lumapit sa akin, sabi niya, Brad Eli, may problema ako. Sabi ko, ano yung kapatid? Kasi bading ako, sabi niya. Bakit ka ako? Hindi ba may asawa ka? Kilala ko yung asawa mo. Kabiruan ko pa nga asawa niya eh. Tapos, di ba 5 anak mo? Oo, ika. Eh di, paano ka kung nag-asawa, eh, bading ka pala? Kasi gusto ko talagang magbago, sabi niya. Kaya para ako maging lalaki, nag-asawa ako. Pero ika, kaya ko lang nasisipingan yung asawa ko, naglalasing ika ako, saka nagda-drugs, sabi niya. Pagka ika, hindi ako lasing, kung wala akong drug, nandidiri ika ako sa asawa ko. Ang gusto ko ika lalaki. Kahit matagal na ika akong may asawa, gusto ko pa rin lalaki, sabi niya. Hindi, talagang bading siya. Sabi ko, paano mong napatunayan? Bata pa kasi ako ika, maliit pa lang akong bata, alam ko na, bading ako, sabi niya. Marami na pong ganun akong nakausap, kapatid. Kaya nakukumpirma ko na marami po talagang pagkakamali sa ating lipunan ngayon kasi sabi nila nakakahawa raw, pag nakibarkada ka raw, kaya pagka bata ka pa, susuotan ka ng nanay mo, tatay mo ng damit ng babae, magiging bading ka. Hindi po totoo yun. Hindi po totoo yun. Sa pag-aaral ng siyensya, meron silang sinasabi na yung hormonal balance, mas mataas daw yung female hormones sa isang lalaki na bading.
Mas mataas yung female hormone, sabi nila sa siyensya. Tapos yun namang mga tomboy, mas mataas naman yung male hormones. Kaya siya nagkakaroon ng ganon. Pero hindi pa rin yun ano eh. Hindi pa rin yun conclusive kasi may iba-ibang pananaw, maraming schools of thought tungkol dyan sa pagkabading at saka sa pagkatomboy. Ngayon, ang masasabi ko sa inyo, yung pagsasaliksik, pag-aaral ng iba't ibang mga kondisyon ng buhay ng tao, yung pagiging bading kuminsan na pinagkakamali ang na-acquire o nahawa, yan po ay parang isang bagay na inborn sa tao. Talagang pinanganak siyang ganon. Ngayon, hindi naman po itinatakwil ng Diyos yung mga, kung tawagin natin ay third sex. Kasi sabi sa Biblia, ang lahat ng tao gusto ng Diyos maligtas. Kung halimbawa, bading man ang isang tao, hindi ka naman nagmay-make-up, hindi ka naman nagsusuot ng damit ng babae, kahit na bading ka, hindi ka lumalabag sa utos, may pag-asa naman pong maligtas yan. 2:4 ng unang Timoteo.
Na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mga kaalam ng katotohanan.
Ang Diyos po ang may ibig lahat maligtas. E tao rin naman yung mga sinasabi nating bading at tomboy. Gusto rin ng Diyos maligtas yan. Basta masusunod sila sa utos eh. At isa sa utos, yung nasa 22:5 ng Deuteronomio.
Ang babae ay huwag mananamit ng nauukol sa lalaki, ni ang lalaki ay magsusuot ng pananamit ng babae, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon mong Diyos.
Ayun. Bawal lang magsuot ng pambabae yung lalaki at yung lalaki pambabae, karumal-dumal sa Diyos yun. Ano ibig ko sabihin, kapatid? Kung sa damit bawal yon, lalo naman pagka makikipagtalik ka na babae sa babae, lalaki sa lalaki, pinagbabawal din naman ng Diyos yun. Kaya kung halimbawa ay hindi naman lumalabag sa batas ang isang tao, nagsisikap naman siyang sumunod sa utos ng Diyos, kahit bading, kahit tomboy, kahit na kung ano pa tawag ng iba, silahis, basta sumusunod sa utos, may karapatan siyang maligtas. Doon sa tanong mo, kapatid, na Hindi lang yung mahaba ang buhok, kundi nagme-make up pa, nagsusuot pa ng damit na pambabae, nagkakasala yon. Pero wag nating hatulan, baka dumating ang panahon, kasi dito sa samahan namin, maraming mga ganyan eh. Meron pa nga naanib sa amin, nagpa-opera na eh. Nagpapalit na ng sex eh. Hindi na siya lalaki, babae na talaga, pati sa sex niya, nagpa-opera siya. Eh tinanong niya, pwede ba raw siyang maligtas pa? Pwede ka ako dahil ang tao gusto ng Diyos maligtas eh. Nagawa mo naman yan, hindi mo pa alam ang totoo, hindi mo pa alam ang aral, mapapatawad ng Diyos yan. Yan po ang aking masasabi, kapatid. Sa Diyos kasi, hindi siya nagtatangi ng tao. Maging tomboy, maging bading, maging lalaki, maging babae, maging bulag, maging pilay, maging negro, maging puti, sa isang talata ng 10:34-35 ng Gawa.
At binuka ni Pedro ang kanyang bibig at sinabi, "Tunay ngang natatalastas ko na hindi nagtatangi ang Diyos ng mga tao, kundi sa bawat bansa siya na may takot sa kanya at gumagawa ng katwiran ay katanggap-tanggap sa kanya.
Yun. Kahit na ano pang klaseng tao, pag may takot sa Diyos, gumagawa ng katwiran, katanggap-tanggap sa Diyos, kapatid. Ang Diyos ay hindi nagtatangi ng mga tao. Kaya pare-pareho lang po tayong mahal ng Diyos. Ngayon, doon sa ikalawa niyong tanong, kasalanan po ba ang maging tanga? Malaking kasalanan sa Diyos ang nagtatakwil ng kaalaman o ng karunungan. Kasalanang malaki sa Diyos yun. At pagka hindi tayo tumanggap ng karunungan o ng kaalaman, ng katwiran, eh paparusahan tayo ng Diyos sa bandang huli. Kasi po, kapatid, yung pagiging tanga ay ano yun eh, dalawang klase. Meron tanga na nagtatanga-tangahan. Basahin natin ang Galacia 3:3 sa sambayan ng Pilipino, kapatid na Daniel.
Tangang-tanga na ba kayo? Nagsimula na kayo sa espiritu at ngayoy magtatapos kayo sa laman?"
Yung mga taga-Galacia, sabi ni Pablo, talagang tangang-tanga na ba kayo? Nag-umpisa kayo sa espiritu tapos nagpapakabalik kayo sa laman. Ibig sabihin, nag-umpisa sila sa mataas na kalagayan, umaatras pa.
Eh ano ibig sabihin nun? Paatras, hindi pasulong. Sa 7 ng Jeremias, versikulo 24.
Ngunit hindi nila dininig o ikiniling man ang kanilang pakinig, kundi nagsilakad sa kanilang sariling mga payo at sa pagmamatigas ng kanilang masamang puso, at nagsiyaong paurong at hindi pasulong.
Ayan, pagka paurong ang tao, ayaw na matuto't umasenso sa kaalaman, ang tawag ng Biblia ron, masamang tao yon. Sa pagmamatigas ng kanilang masamang puso, nagsiyaon silang paurong at hindi pasulong. Ayan po. Kaya kasalanan po yun, kapatid, yung ayaw kang tumanggap ng kaalaman. Gusto mo maging tanga ka dahil ayaw mo ng obligasyon. Kasalanan po sa Diyos yun, kapatid. Sana naunawaan niyo.
Yan po. Okay, maraming